Nanaginip ka na ba ng kapre? Yung tipong may namumulang mata sa itaas ng punong kahoy. May amoy insenso mabango pero may halong kilabot. Tapos, biglang nagising ka, hinihingal, pawis na pawis, pero walang bintana ang bukas. Kung ganito ang panaginip mo, baka hindi ito basta panaginip lang. Baka may gustong iparating sa iyo ang nilalang na matagal ng bahagi ng ating mga kwento. Ang kapre. Sa gabing ito, samahan niyo ako, Ka Elias. At tuklasin natin kung anong misteryo ang bumabalot sa panaginip tungkol sa kapre. Ito ba'y babala? Gabay? O multo ng kagubatang unti-unting nawawala sa ating alaala? Sa ating komunidad, marami na tayong natanggap na kwento mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At ngayon, ibabahagi ko ang ilan sa mga pinakakakaibang panaginip ng ating mga tagapakinig. Jay, mula sa Nueva Ecija. Ka Elias, nanaginip po ako ng isang punong balete sa likod bahay namin. May matang pula namumula sa dilim. Nakatitig lang siya. Hindi gumagalaw. Paggising ko, amoy abo ang hangin. At ang mas nakakapagtaka, sarado ang bintana pero may abo sa loob ng kwarto ko. Ella mula sa Cavite. Parang nasa loob ako ng isang gubat sa panaginip ko. Malamig, tahimik. Tapos may usok na mabango, parang insenso. Sa kalagitnaan, may anino ng matangkad na nilalang sa likod ng punong akasya. Hindi ako makagalaw. Pero may boses, huwag kang matakot. Pagdilat ko, sobrang bilis ng tibok ng puso ko. Ang kwarto ko, amoy insenso pa rin. Leo, mula sa Zamboanga. Nasa bubong ako sa panaginip ko. May nakaupong lalaking malaki sa punong mangga na naninigarilyo. Di ko makita ang mukha, puro usok. Pero ramdam ko, nakatingin siya sa akin. Pagising ko, may burn mark ang kurtina namin pero walang yosi sa bahay. Ngayong narinig natin ang mga kwento, ano nga ba ang ibig sabihin ng mga panaginip na ito? Babala mula sa kalikasan. Maraming matatanda ang naniniwala na kapag nanaginip ka ng kapre, may nilabag kang batas ng kalikasan. Baka may naputol kang puno o may lugar kang pinasok na hindi mo dapat pinasok. Gabay at protector. May paniniwala rin na ang kapre ay isang tagapagbantay. Kung napapanaginipan mo siya, maaaring pinoprotektahan ka niya sa panganib, lalo na kung ikaw ay may bukas na third eye. Panawagan ng espiritu. May kapre na humihingi ng tulong, either dahil may nanira sa kanyang teritoryo, o dahil may gustong ipabatid sa iyo. Kapag ganito, madalas ay paulit-ulit ang panaginip, parang sirang plaka. Saan nagmula ang kapre? Etymology at kolonyalismo. Ang salitang kapre ay mula sa Kastilang kapre, galing sa Arabic kafir na ibig sabihin ay di naniniwala. Noong panahon ng Kastila, ito ay ginamit sa mga maiitim na tao. Habang tumagal, naging representasyon ito ng isang nilalang sa gubat.
Pagbabagong imahe sa panahon. Noon, higanteng negro. Ngayon, tagabantay ng gubat, may tabako, mabangis sa masama, mabait sa walang sala. Kapre sa literatura at kulturang popular. Lumabas sa mga pelikula, comics at kwentong bayan. Isang karakter na matatagpuan mula Hilaga hanggang Timog. Alamat ng kapre sa iba't ibang lalawigan. Batangas. Isang kapre ang na-in love sa dalagang Tagalawa. Tuwing gabi, pinupuntahan niya ito at nag-iwan ng tabako sa bintana. Isang araw, nawala ang babae sa gubat. Di na siya natagpuan. Ilocos Norte. Sa punong akasya, may kapre na nagbabantay. Kapag may batang lumapit, pinapakita niya ang sarili para matakot at wag nang bumalik. Hindi niya sinasaktan, gusto lang niyang maprotektahan ang lugar. Zamboanga del Sur. Isang barangay ang naniniwala na may kapre sa gitna ng kagubatan. Kada may nawawala, kinakausap ng albularyo ang kapre at laging may nakakabalik. Psychology ng panaginip ng kapre. Shadow Archetype ni Carl Jung. Ang kapre ay maaaring representasyon ng ating mga tinatago, galit, takot, trauma. Ang panaginip ay paraan ng utak para sabihin, harapin mo ako. Symbols and interpretation. Usok, kakulangan ng kaliwanagan, naghahanap ng direksyon. Pulang mata, repressed emotions, guilt, warning. Punong kahoy, rooted fears, ancestral connections. Recurring dreams. Kung paulit-ulit mo siyang napanaginipan, may unresolved conflict o connection sa nature na hindi mo pa naunawaan. Espiritual na interpretasyon. Kapre bilang elemental guardian. Hindi lahat ng espiritu ay masama. May mga tagabantay na tinatawag tulad ng kapre. Kung respeto ang ipapakita mo, respeto rin ang isusukli. Babaylan Perspective. Ang mga sinaunang babaylan ay naniniwala na ang mga tulad ng kapre ay alagad ng kalikasan. Bihira silang magpakita, maliban na lang kung may mahalagang mensahe. Ang kapre nilalang ng panaginip, kwento at kalikasan. Maaring halimaw sa paningin ng iba, pero sa panaginip, siya'y gabay, tagapagbantay, at minsan, tagapagsalita ng ating sariling konsensya. Kaya't kung napanaginipan mo siya, huwag ka agad matakot. Pagnilayan mo, may ginawa ba akong di maganda sa kalikasan? May tinatakasan ba akong damdamin? O baka naman ako ay pinoprotektahan? I-comment mo ang salitang yes kung napanaginipan mo na ang kapre. At kung may kwento ka, ibahagi mo sa ating komunidad. Dahil baka ikaw na ang susunod nating tampok dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala.